Mga katropa, narito na ang balitang mainit sa Balitang XFM ngayon. Tinanggap ni Senate President Vicente Sotto III ang mobile clinic mula sa DOH ngayong araw, November 5. Ang inisyatibong ito ay proyekto ni dating Senador Koko Pimentel III. Matapos pirmahan ang MOA para sa deed of donation, sinilip nina Senate President Sotto at SSFI Executive Director at Special Envoy to the UAE Kathryna Yu-Pimentel ang Senate Mobile Clinic. Kasama rin sa turnover ceremony sina DOH Undersecretary Gregorio Murillo at Undersecretary Emmie Liza Perez-Chiong. Kabilang sa adhikain ng mobile clinic na magbigay ng konsultasyon, diagnostic services at agarang lunas lalo na sa mga lugar na hirap makapunta sa ospital. Donasyon ito ng Department of Health bilang bahagi ng pagpapalakas ng serbisyong pangkalusugan ng pamahalaan. Inaasahang gagamitin ang mobile clinic sa iba't ibang outreach missions upang matiyak na hindi napag-iiwanan sa serbisyong medikal ang mga komunidad sa kanayunan. Sumainyo ang balitang mainit ngayon, mga katropa. Para sa iba pang mga balita, i-follow kami sa aming official Facebook page at mag-subscribe sa aming YouTube channel na XFM 99.5 Mega Manila. Para sa nagkakaisang Pilipino, para sa Pilipinas, ako ang inyong katropa, Brian De Paz. Exciting!
Ito ang pinakabagong katropa mo. Katropa mo. 99.5 XFM FM sa Mega Manila.